Andito tayo ulit sa Pastil ni Ann. Hello mga ka-inspirasyon! Atin pong binalikan ang Pastil ni Ann na kung saan sila po ay nag-expand noong ang isang dating construction worker ay nag-ipon na nakaipon na ay nagtayo ng maliit na negosyo na kung saan ang kanilang pwesto ay maliit lang, masikip, pero hindi iyon naging hadlang para simulan ang kanilang negosyo. Sila nga ay nagsumikap, nagtiyaga hanggang sa ang kanilang negosyo na pastilan ay kinikilala na dahil sa masarap na pastilan nila ay marami na rin silang naging mga customers at sa kadahilanan na hindi inaasahang mga pangyayari dahil sa napagpasyahan na may-ari ng lote na mag-renovate sa kanilang pwesto ay giniba nga ito at nakalipat nga sila doon sa likod mismo na malapit lang din doon sa kanilang pwesto. Sa likod lang. Ang maganda ngayon sa kanilang bagong pwesto ay malaki, malawak at pwede nang mag-dine in ang kanilang mga customers. Ang maganda pa dito ay naka-unli rice na sila. Free soft drinks, free gravy, at may libreng sabaw. At dahil nga andito na tayo sa bagong pwesto ng Pastil ni Ann, ay alamin naman natin kung ano ang mga bagong menu na pwede nating pagpipilian dito sa Pastil Ann.
Hello po, muli ko po kayo na iniimbitahan dito po sa ating bagong pwesto ng Chicken Pastil-anne at ipinagmamalaki ko rin po sa inyo na meron po tayong mga nadagdag po na bagong menu dahil po sa inyo pong patuloy na suporta sa aming pong Chicken Pastil-anne. So ang mga nadagdag po sa atin po ngayon ay meron na po tayong petsa de peligro kung tawagin. Ito naman po ay meron po tayong one rice, one egg, may price na rin po siyang kasama at kung ano po yung nagustuhan nyo po sa ating petsa de peligro. Pangalawa po, meron po tayong mga solo orders na po ngayon tulad po ng chicken poppers, chicken onion rings, tofu square, rice, at meron po tayong nachos. At dito naman po sa gitna po natin, meron po tayong may budget. Uh, sa may budget po, comes na po yan ng dalawang rice. Meron na rin pong price. Meron na rin po siyang egg. At kung ano po yung nagustuhan po ninyo na sa menu po natin. At ang kagandahan po dyan, meron po siyang free soft drinks. Meron kasama na rin pong gravy. At meron na rin pong soup.
Dito naman po sa ating pong Paldo Meal ay ganun din naman po. Mas uh, affordable din po siya. Lahat po siya ay naglalaman po ng dalawang rice. Depende po sa nagustuhan po ninyo. At pwede rin po kayo mag-create ng, ng sarili po ninyong combo meal. Kunwari po, gusto nyo po ng sisig at gusto nyo po ng chicken silog na aming pong bestseller. Nagkakahalaga lang po siya ng one hundred sixty-nine pesos only. Comes two rice na rin po yon with fries, egg, and free soft drinks. At kung mabitin pa po kayo sa dalawang rice na ibinibigay po namin sa inyo na at or isi-serve na meron pong kasamang price, ay pwede po kayong mag-add lang po ng twenty pesos for only rice po na po iyon. At bukod po sa atin pong pastilan, ay meron po tayo na dagdag din po na milk tea. Milk tea po and coffee series. Ito po siya. Ito po yung mga flavor po na mapagpipilian po natin. At ito po yung mga pinili po nating flavor na talagang kilala na po ng pangmasa. Yan po.
Ah, masarap po. Masarap po yung pagkain dito. Sulit. Kain na kayo dito.
Wow.
Wow. Ano bang kinain mo?
Ito.
Chicken
Chicken.
and tocino at saka french fries with rice.
Masarap. Gustong gusto ng anak kong buntis. Palagi niyang ano ito pinapabili sa akin. Oo.
Um, yung gusto ko po dito is yung pastil po nila. Aside po sa mura, um, malasa po yung pastil nila. Um, ka- kayang, kasya po siya kahit dalawa or tatlo pong kanin.
Ang masasabi ko lang dito sa Pastilan, solid and very affordable. So, ayun, kain na kayo. <laughs>
Yan ngayon, ano, masarap naman. All goods, yan. Tangkilikin nyo rito.
Masarap po lahat. Kita naman po na masarap. Basta lahat. Pati yung pastil, maanghang siya. Balance lang yung anghang. Tsaka yung fried rice, masarap. Ayan lang po.
Um, masarap naman po yung ano sisig dito. Talagang babalik-balikan. Talagang mapapa-unli rice kayo. Tapos may libreng drinks, free gravy and soup. Yun. The best.
At wala na nga po pala tayo doon sa dating maliit at masikip po nating pwesto dahil nga po ito po ay na-renovate na. So lumipat naman po tayo dito sa may likod lang po nung dati po nating pwesto at iniimbitahan ko po kayo na pumunta at tikman po ang aming pong mga bagong inad po na menu na tiyak po na magugustuhan po ninyo at sulit, affordable na, at mabubusog din po kayo ng gusto. That's it. At muli ko po kayong iniimbitahan dito po sa aming pong store, Chicken Pastil-anne. Located po kami sa C. Mercado Street, Poblacion, Guiguinto, Bulacan. At tabi lang po kami ng, ano, ng Super eight at tapat po kami ng Jose Security Agency.
Sir, ano yung bestseller niyo dito?
Hello po. Uh, isa po sa pinagmamalaki po ng aming chicken pastil-anne, bukod po sa pastil, meron na po kaming silog. Ito po yung isa sa pinagmamalaki po namin, which is yung chicken steak po namin. Meron na po kayong dalawang rice with egg, french fries, three soft drinks po, may gravy po at saka meron pong libreng soup.
Wala yung pastil, sir?
Po?
Wala yung pastil?
Wala po siyang pastil kasi sa silog meal po siya.
At ito na nga ang ating pagkakataon. Bukod sa kanilang chicken pastil ay ating tikman ang kanilang bestseller dito sa Pastil-anne. Wow! So ito na yung food nila. Yan. So hello mga ka-inspirasyon. Andito tayo ulit sa Pastil ni Ann. So binalikan po natin ang Pastil ni Ann kasi nag-improve po sila, nag-level up po sila. Dati ay yung pwesto nila ay nasa masikip at maliit lang na pwesto. Ngayon, nag-level up na po sila at marami na po silang pagpipilian, hindi lang po pastil. At ngayon po, ang bestseller nila ngayon ay ito. Ayan.
Ito yung bestseller nila ngayon. Chicken steak, uh, fries, egg, tapos meron siyang dalawang kanin. Tapos meron na din siyang soft drinks, meron din siyang gravy. Ayan. Meron siyang gravy at meron din siyang soup. Masarap, napakalaki yung ano nila. Oh. Kamayin ko na. Oh, oh malaki. Ayan. So, titikman natin kung gaano kasarap ito. So, napapansin nyo, wala siyang pastil. Kasi, nung nakaraan, kumain ako ng pastil. Ngayon, ito yung bestseller nila. Ito yung titikman natin. Hindi lang pastil yung binibenta nila dito sa Pastilan, kundi marami po siyang pagpipilian. So, titikman natin. Siyempre, unahin natin tong kanyang chicken stick. Oh, chicken stick ito eh. Chicken stick. Okay. Malambot naman siya. Madali lang siyang kunin. Oh, chicken stick muna. Oh, chicken stick muna. Wala siyang kanin. Ayan. So, let's eat. Mmm. Crispy. Mm. Napaka-crispy. Masarap. Hindi ko ma-explain yung ano niya. Yung lasa. Basta masarap siya. So, titikman din natin tong ano ta? Fries. Titikman natin. Yan. Masarap yung fries niya. So, may kanin. Yan, tapos egg. Egg. Tama. Mm. Dahil masarap nga itong chicken stick nila, ayan, meron po siyang gravy. Ayan. Ayan, gravy. Wow, binuhos ko yung gravy, oh. Ayan, so kakainin natin siya. May gravy, ayan. Mm. Mm. Lalong sumarap. As in, masarap po siya. Punta na po kayo dito. Masarap po dito sa Pastil ni Ann. Marami pa kayong pagpipilian. Hanggang sa muli mga ka-inspirasyon, sana'y naging inspirasyon sa inyo ang video nating ito. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para sa iba pa nating mga videos. Salamat! May negosyo ka ba? Gusto mo bang ipakilala? Let's P B H promote your business here. This is your business inspiration. Libre lang to. And for more videos and updates, mag-subscribe ka na. Subscribe na!